Mantakin mo, five six ang height ni Pacquiao, maliit ang kamao, at may edad na forty-six uh, years old. Kaysa sa kalaban niyang six-footer, malaki ang kamao, mahaba ang kamay. Uh, matangkad talaga, six-footer. Malaki ang kamao. Pero bakit natatakot? Um, uh, umabante. Si Manny Pacquiao pa ang umabante, ang nagdadala ng laban. Eh, sana kung matanda na kita, dapat si Barrios yung nag-initiate ng sulong, ng sulong. Eh, kaso takot yata kay Manny. Na feel, uh, doon niya siguro natanto na malakas talaga si Manny kahit may edad na. Iba talaga. Uh, si Manny lang talaga ang sakalam. Kita nyo naman ang performance si Pacquiao. Kahit na forty-six years old, eh, kitang-kita nyo naman. Marami ang nagsasabing uh, siya ang panalo. Oo nga. Sa, para sa akin, si Manny talaga ang nanalo. Eh, hindi natin alam talaga ang boxing, ang pagja-judge ng, ng kung anong nakita ng mga hurado. Pero sa karamihan, ang mga fans at sa mga nanonood doon sa venue ay eh, nagsasabing siya talaga ang nanalo, kahit yung, yung mga professional boxers, sa mga mga active pa na boxers, mga retired na nanonood doon sa venue. Panalo talaga si Manny Pacquiao. Uh, pero ganun pa man, meron namang susunod na laban si Manny. Sigurado na focus siya sa training. Dalawang buwan lang yun ah, na na-training ni Pacquiao. Kita nyo naman, pero ang performance, ibang-iba talaga.